Okay, magandang hapon. Salamat po, Panginoon Diyos, sa bigay mong merienda. Merienda time. Dan, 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 daran, daran, oh. Spider. Opposite, opposite. O, kaya mga kaistro, kaya ba yan? Kaya? Oh, po, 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 ayan. Ngayon, ito pong iniinom ko para sa matanda, senyor. Ensure Gold. Strength Plus P H Pro. H M B. Hindi ko alam kung anong ibig sabihin niya. Pero yung drawing dito, yan, pampalakas ng mga buto. Yan lang yan. <laughs> Timpla po tayong isang timpla. Ito. Nagtimpla na po ako. Ang lasa niya para siyang cultured milk. Yung bang ano, ano ba tawag doon? Yung parang Yakult. Hmm. Yung parang ano, nakatikim na ba kayo ng yung gatas na cream? Ayun, kalasa niya. Kaya cultured milk ako eh. Yan. Tapos meron tayong ganitong tinapay. Uh, gardenia. Ayan, gardenia. Ito tayo ng dalawang piraso. Yan, dalawang piraso lang. Ito naman gardenia. Tawag dito. Vitamin E six, vitamin D three. Puro na namin dagdag na vitamin pag hindi pa tayo lumakas ito eh. Ako na lang. <laughs> Ito, mahal ito. Itong one five ito, mag isang libo. Vanilla flavor. Pang matanda. Kasi pag matanda ka na, humihina yung mga buto. Hmm.
<clears throat> Like and share. Share and share. Huwag niyo kaibigan Jesus, Brother Manny Bautista. Isa po ako senior citizen. sixty-four, senior citizen ha. Stroke loss. Kaya anim na taon at saka P W D, six years. Tama-tama yung gatas. Pangbuto yan eh, pampalakas ng buto. Kasi nga, senior citizen na. Ayan, ayan. Sige, ano po. Like and share. Share and share. Bye-bye. Thank you for watching. God bless us all.